In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin ang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag ninyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kundi ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hangga't hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sinumang magpawalang halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Deuteronomio, sa ating mga pagbasa ngayon, malinaw na ipinapaalala sa atin ng Panginoon ang kahalagahan ng kautusan ng Diyos. Sa Ebanghelyo, sinasabi ni Jesus na hindi siya naparito upang alisin ang kautusan, kundi upang ito'y ganapin. Ipinapakita nito na ang ating pananampalataya ay hindi lamang isang paniniwala, kundi isang aktibong pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Sa unang pagbasa mula sa Deuteronomio, hinihimok tayo ni Moises na sumunod sa mga utos ng Diyos upang tayo ay mamuhay ng may katalinuhan at pagkaunawa. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi isang pabigat, kundi isang daan patungo sa tunay na buhay at pagpapala. Pagninilay natin para sa panahon ng Kwaresma. Ang Kwaresma ay panahon ng pagsisisi at pagbabalik loob. Kaugnay nito, tayo ay tinatawag na suriin ang ating sarili. Paano ko tinutupad ang mga utos ng Diyos sa aking pang-araw-araw na buhay? Mayroon ba akong mga pagkakataong binaliwala o hindi siniseryoso ang mga turo ng simbahan? Paano ko mapapalalim ang aking ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang kautusan? Manalangin tayo para sa ating simbahan at sa mga lingkod ng Panginoong Diyos. Sa espesyal na paraan, patuloy tayong manalangin para sa kagalingan ng ating Santo Papa Francisco, ng ating mahal na Obispo Jose Bantolo, at ni Padre Vicente Gomez. Gayon din para sa lahat ng may sakit sa buong mundo. Hinihiling natin sa Panginoon ang patuloy na paggabay sa simbahan upang lalo itong maging matibay sa pagtuturo ng katotohanan at sa pag-akay sa bawat isa sa kabanalan. Sa ating pagninilay ngayon, Kwaresma, mahalaga rin na pagtuunan natin ng pansin ang mga pagbabago sa ating buhay. Ano ang ating naging tugon sa mga hamon ng simbahan at ng ating pananampalataya? Paano natin itatama ang ating mga pagkakamali? Ang tunay na pagsunod sa Diyos ay nangangailangan ng konkretong pagbabago sa ating kilos at gawi.
Ang ating mga referensya ay nagmula sa Katekismo ng Simbahang Katoliko, Section 577 to 582, ang katuparan ng kautusan sa pamamagitan ni Kristo. Ebanghelyo Vitae ni San Juan Pablo II, ang kahalagahan ng buhay at moralidad sa pagsunod sa Diyos. Dokumento ng simbahan tungkol sa panahon ng Kwaresma, ang pagbabalik loob bilang isang patuloy na proseso ng pagpapakabanal. <clears throat> Naway patuloy nating pahalagahan ang kautusan ng Diyos at ipamuhay ito ng may katapatan, lalo na sa panahon ng Kwaresma. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, <clears throat> Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!